Kwento natin ngayong araw, talagang mapapasabi ka ng sana all. Dahil ang paboritong anak na ito, trenta anyos na, pero ang madalas lang daw na pinagkakaabalahan, kain, hilata, tulog. Sa, sana all. Ang tatay niya, nako, napupuno na, nananakit at nagbitiw na ng masasakit na salita sa sariling anak. Umabot na nga sa puntong ang anak ay kanya nang pinapalaya sa bahay at mula sa kanyang buhay.
Ay nako, Bong, dapat na palayasin mo ni anak mo na yan. Pero iso sa iyan kasi lagi kang inaaway. Isa pa, walang trabaho. Nagsusumiksik sa'yo.
Yung pamilya talaga na yan, magugulo talaga yung mga yan. Ano, si Kuya Bong, pag nagwawala yan, lagi niya inaano si Pudong. Pero pinagsasabihan lang naman. Tapos si Pudong naman, sagot ng sagot.
Tanggapin mo na lang paring Bong, ganun talaga nag-asawa na yung anak mo eh. Kumbaga, magtulungan na lang kayo para sa ikakaganda ng pamilya niyo. Ganun na lang yung paring Bong, tanggapin mo na lang.
Kung pagalitan niya si Pudong, ipahiya niya sa labas. Kala mo kung sino. Dapat nga, eh, ano eh, siya nangangalaga dyan kasi anak niya yan eh.
At eto na ang paboritong anak noon at ang tatay niyang nagpapalayas na sa kanya ngayon. Pudong at Bong, harapan na.
Hindi po sila magkamukha.
Grabe, parang ano, isa lang ang llanera niyo, kuya. <laughs> Pareho ang hulma.
Parang mainit ang ulo ni tatay. Okay, ikaw ang nagrereklamo.
Opo.
Bakit? Ano ba ang problema?
Kasi po palagi na lang po niya ako pinapalayas eh.
Mm-hmm.
Palagi na lang po. Lalo na pag nasa bahay po ako, eh minsan lang po ako umuwi sa amin eh. Kasi po nandun po ako sa, may extra po ako sa car wash po dun sa may Tondo po.
Car wash.
Palagi na, opo, palagi, pag uuwi po ako, kung ano-ano po sinasabi sa akin, nandito ka na naman, kung ano-ano po mga bangay-bangay po sinasabi, kung ano-ano mga salita masasakit. Siyempre po ako, masasaktan po ako, anak niya ako eh. Ako sasabihan ka pa, lumayas ka dito, wala kang kwenta, ano, maghugas pa plato dito. Kung ano-ano, kung ano-ano po mga sinasabi niya sa akin, masasakit. Ako nasasaktan naman po kasi anak niya po ako eh, hindi niya naman po kailangan palayasin ako. Kausapin niya ako, pwede po, di ba po?
Pero, eh, nag-aambag ka ba sa bahay, sa gastos?
Sa akin naman po, ako naman po, minsan po, nagbibigay po ako sa mama ko. Sa, totally po sa kanya, hindi po ako nagbibigay.
Bakit?
Sa mama ko lang po kasi, sa mama ko lang po, sa, sa amin lang po, sa akin po.
Mama ko, mas may nakaka- nakakatulong sa amin po talaga nanay ko eh.
Ah, ganon.
Kasi opo, kasi po siya yung nagtatrabaho po eh.
Ay, yung nanay mo ang nagtatrabaho.
Opo.
Ah, tatay mo hindi.
Ay, ano po yan, tanod po naman po yan, tanod po, opo.
Tanod. Pero regular ba? Siyempre, kailangan regular yan.
Regular po yung bigay ko po.
Oo.
Ay, totally po hindi po kasi po wala po talaga akong trabaho po eh.
Ha?
Hmm.
Na?
O, ba, ba- o bakit wala kang trabaho? thirty ka na.
Eh, oo nga po, yun nga po.
Mm.
Naghahanap naman po ako kaso hindi pa po, hindi po natatapat lang po talaga.
Hindi nakatapos ka ng pag-aaral?
Hindi naman po.
Bakit nga? Oh.
Eh, sa barkada po, nabarkada po.
Ah, nabarkada. Alam mo.
Teka muna, hayaan nyo ang tao, lahat merong chance ang magbago at mag- mangarap. Tingnan mo, nakayuko nga tong si Pudong, oh.
Oo. Okay, pero, pero parang medyo ah, nakakahalata na ako kung bakit nabubuisit sa'yo tatay mo. Alam mo na, di ba? Pero, eh, ano ba ang pinakamasakit na nasabi sa'yo ng tatay mo?
Ganito po yun kasi po, may kinakasama lang po ako ngayon. Eh, siyempre po, masakit po sa akin, dinadamay niya yung babae. Hindi naman po, lalo na sa labas pa ng bahay. Pangit naman po yun, di ba? Anak niya po ako, kaganon niya ako.
Naku, huwag kang magkamaling mag-aanak na kayo, ha?
Ay, oh, totoo naman po yun kasi alam ko po eh.
Alam mo, kalokohan yan. Una, nakikisampid ka pa dyan.
Opo.
Bakit mo kasi dinala yung babae doon? Siyempre, nakakainis yun.
O, totoo naman po, naiintindihan ko naman po.
O, totoo naman, di ba? Wala ka ng trabaho, nagsama ka pa ng babae.